Daddy, ano masasabi mo sa basher? Na hindi daw tayo ready mentally and emotionally pag nagkaanak daw tayo or ngayong may anak tayo, sa financially lang daw tayo ready. Ano masasabi mo, Dad? Ha?
Kung kaya mo gawin yung ginagawa ko, kung kaya mo bantayan yung anak ko ng isang buong araw,
Oh. <laughs> Ang hirap bantayan ni baby.
nang, nang hindi umiiyak ha,
Hmm. Sobrang hirap.
bibigyan kita house and lot.
<laughs> Si baby mga loves, sobrang hirap bantayan yan mga loves. And as a parent, ang dami rin namin paghirap. Di lang namin sino-social media. So yung iba kasi dito, may ma, may masabi lang. Di ba, Wim, no?
Alam nga naman, pagising ni baby ng alas tres, patulugin ko ulit, iihian ako sa dibdib, ibibidyo ko pa para sa'yo?
<laughs> Basta ang importante mga loves, mag-anak man kami ng sobrang dami at kaya naman namin buhayin at alagaan, labas na kayo dun mga loves. Siyempre, happy family kami, di ba daddy? Ba't nandiyan ka?
Mm.
Nandiyan ka sa taas na tatay mo. Hmm? Hmm, gisingin niya si daddy. Kiss mo si daddy. Kiss mo na si daddy. Kiss mo na si daddy. Loves, ganyan manggising yung anak ko pag maaga. Kaso may camera, nahihiya ata. <laughs> Ano kayang plano niya? Gisingin mo na. Gisingin mo na, anak. Wake up, daddy. Wake up. Wake up. Wake up. Dali na. Dali na. Isipa niya lang. Wake up mo na. Aba, behave, behave ka pag may camera. Behave, behave ka pag may camera. Yan, sipa. Mm. <laughs>